Alright mga idol, so ito na nga at nakuha ko na yung aking plaka. So yung mga bagong labas na plaka ngayon mga idol is may kasamang R F I D sticker. So ano ba yung R F I D sticker na to? Ito ay nagsaserve as your vehicle's identification. Kumbaga, sa pamamagitan nito is makukuha na nila yung mga information ng inyong motor. Sa likod pala nito mga idol is nakalagay yung instruction kung saan at kung paano dapat ilagay ang R F I D sticker. Tara na mga idol at samahan nyo akong ikabit ang aking R F I D sticker sa aking Aerox V one. Sundan nyo lang yung gagawin ko mga idol. So itong sticker pala is parang may dalawang uri. Dalawa yung sticker po mga idol. So ang gagawin is tutupiin muna yung una, yung parang letter I na yan, at itatapat sa isa pang sticker o di kaya paglalapatin. So pag-iisahin yung dalawang sticker. So kapag hinati or may hati naman yung sticker mga idol. So kapag, uh, tinupi natin yan is parang maglalapat siya sa isa. So dahan-dahan lang dapat mga idol kasi sensitive itong ating R F I D sticker. Na kapag nadikit mo na or magka-bubbles is mahirap na siyang baklasin. So yan, so maaari siyang masira. Kailangan ng maingat at hindi nagmamadaling, uh, paggawa nito mga idol. So ayan lang. So gagawin lang is itatapat sa isang sticker. Pagkatapos ay marahan or dahan-dahan na ito idikit. Saan ba siya dapat idikit? So sabi, uh, base sa aking pinanood at, uh, ni-research, ito daw ay dapat idikit sa right side kung ik-, kung ikaw ay nasa tapat or nasa harap ng iyong sasakyan. Ito ay ilalagay sa pinaka right side sa ilalim ng inyong headlight or headlamp. At dapat daw mga idol ay hindi malapit sa bakal o sa wire na makakasagabal. O ayan, okay, okay na to mga idol at nadikit ko na. Napag-isa ko na yung dalawang sticker. So tanggalin na natin to para hindi makasagabal. Ayan. Okay. So ididikit natin siya horizontal mga idol, kumbaga pahiga sa ilalim or sa baba ng, ng ating headlight. Siya nga pala idol, bago natin idikit, siguraduhin natin na malinis yung area ng ating pagdidikitan. Inuulit ko mga idol, sa right side po at hindi dito sa left. Huwag po dito. Dito po ang tama, okay? So punasan muna natin maigi para hindi pumalpak yung ating pagdikit kasi hindi po ito napapalitan tong R P D sticker.
Okay, so siguraduhin nating malinis mga idol. Ayan, ganyan po ang tamang paglagay. So horizontal po siya, pahiga. Yung sticker na ito mga idol is, uh, transparent naman siya. So kapag, uh, tayo ay nag-ilaw, hindi po ito magiging sagabal sa ating ilaw. So siguraduhin natin na kapag nilagay natin is talagang maglalapat siya or hindi siya magbabubbles. So susukatin muna natin. Ayan, at ididikit. At marahan lang po at dahan-dahan mga idol. Dahan-dahan lang ang pagdikit. Gaya ng sabi ko, ito ay nag-iisa lamang at, at hindi ko pa alam kung nag, nagre-release pa or nagbibigay pa kung sakaling pumalpak yung ating pagdikit. Siya nga pala mga idol. So kapag mali daw yung pinaglagyan o pinagdikitan nyo ng sticker is maari po tayong magmulta ng limang libo. Pero hindi po po yun sigurado kasi parang wala pa pong batas or kasulatan or memo, memorandum na kung saan is, uh, magbabayad tayo ng limang libo. By instruction po naman sa likod ng sticker mga idol is nakalagay lang nam-, naman doon na dapat idikit ito sa ilalim ng ating headlamp at hindi naman sinabi kung sa kaliwa or sa kanan. So sa is-, instruction naman ng L T O mga idol is dito siya ilalagay sa right side. Kung ikaw ay nasa harap ng iyong motor, so sa right side siya dapat ilagay. So dito ko na siya nilagay sa baba ng aking headlamp at hindi sa may bandang kilay niya mga idol kasi medyo hindi po pantay doon at parang hindi, uh, didikit masyado sa gilid kasi may part na pa-curve po doon. Kaya dito ko na nilagay mga idol sa may ilalim ng aking headlight or headlamp. So yun lang mga idol, maraming salamat sa panonood at sana nakatulong yung aking munting video. Huwag sanang kalimutan mag-like, mag-comments at syempre mag-subscribe na din mga idol. Salamat ulit at goodbye.